Ayan ang ating papaya. Ano kaya ang ano nito sa loob? Aray ko! Muntik na wala. Guwapa din kaya. Guwapa. Guwapa kaya ito, guwapa. Ayan guys.
Ano yung guwapa?
Daddy, hiwain mo na ang ating papayang guwapa.
Bibi, hiwain mo na, bibi.
Ikaw na. Ikaw maging tamad dagdag.
Daddy, hiwaan na, Daddy.
Dahil lang.
Ba, inuuna yung tungis?
<laughs> Guwapa man eh, guys. So, ayan, di ba? Hinog na kaya? Sa tingin, hinog na kaya ito? Maganda na kaya ang kanyang kalooban? Matamis? Alright. Ayan na. Hiwain na siya. Dali na, Daddy. Hiwa na.
Lang. Okay na?
Game. Wow. Ayun, hinog na siya, guys. Mamula-mula. Ayan, di ba? Mamula-mula siya.
Ma, hindi ako makahinga, Ma.
Ano lang siya, yung tawag nun, di siya yung ano tawag nun? Yung pagkahinog, yung makapal. Yes, makapal.
Lintik na itong ano na to. Sunog pa ako. Buwisit.